Hello guys, welcome to my channel, Kasinet Vlogger. Meron tayong kwan ngayon guys, oh. Project na grills para sa sliding window. Ah, yan guys, oh, ano to, limang unit lang. Ayan oh, ganyan yung design niya. May diamond sa gitna. Ang ganyan oh, parang ganyan oh. Yan yung frame niya oh. Yun yung layout natin. Tapos yun ang natapos na na una ina una, una ko muna yung frame bubuuhin bago yung kulang no, yung sa awang oh. Yung mga yan oh. Yan guys, square tube three port one point five. Ayan, ito yung malaki oh. Ito guys, malaki ito. Kulang-kulang six feet. So update na naman tayo guys sa binubuo kong kalokohan I S T bagong design na nozzle burner. So palapit na ng palapit. So tingnan nyo guys yung yung combination niya sa air pipeline. Double double supply siya guys, double supply yung air pipeline. Mayroon sa baba, mayroon sa taas. So ayan guys, mikos-mikos, mikos-mikos na naman tayo. Itong nozzle guys, ginawa ko ito na mahigit isang araw, kulang-kulang dalawang araw talaga. Pag-iisip, pag-iisip. Ayan guys, oh. Ready to ano na to, ready to butas na. Kasi nung unang pinakita ko wala pa. Ngayon may, may butas dito na anim. Tapos pakita ko sa ayan guys. Ayan oh. So nakaguhit na. Yung distractor natin, gawin ko lang two millimeters, pitong piraso. Tapos sa pangalawang layer mula sa distractor, walo. Sa third layer, walo din. Dito sa taas guys, nasa ano to, uh, twenty-four, twenty-eight, twenty-eight yung sa paligid plus anim. So ay thirty-four.
Nasa thirty-four holes sa taas, pinaka-top guys. So tingnan yung, yung modelo natin guys, oh. So stainless ito. Ito lang sa may guhit ng guhit ito, dito ang guhit dito banda. Ordinary G I Schedule forty. Pag, pagtagos dito sa taas, puro na stainless. Kasi dito banda, pag natamaan ng apoy, medyo magbabaga konti dito, kaya stainless na lahat to. Ayan, stainless na lahat yan sa top. Stainless na yan mga yan. So tingnan nyo guys, kakaiba. <laughs> Grabe guys, oh. Yan yung mikos-mikos natin guys. Oh, oh, oh. Ayan guys, oh. Bakit may ganun? So abangan nyo guys, malapit na talaga. Kasi sinisingit-singit lang natin ito eh. Pahinga ng dalawang oras, tira naman dito sa disenyo kong kuan. Mayroon siyang upper flame and lower upper flame, pero mayroon din siyang nag-accelerate dito sa taas steady. Tapos mapatay itong upper flame na mamatay, may control siya. O, yung pinakita ko noon guys, wala pang ganito. Ngayon nakita, mayroon na. So ito guys, hindi ko sabihin ng ano, ano lang to, kuha lang kayo ng idea, pero sa tutorial, uh, pinagbabawal na teknik kasi baka gagayahin ng mga itik, mga pato, mga uwak. Eh dito pa naman sa Pilipinas eh mga gansa, mga gansa ang nandito gagaya eh, kasi yung gansa maingay yun eh, basir. Uh, mayroon naman nagbabas sa ano ko. Sabi na naman nung nakaraan kong videos eh paltik. Eh comments kayo guys kung anong kuan yun yung paltik. Bisaya ba yun o Ilonggo? Kasi Tagalog na nga tayo eh, nasa Pangasinan na tayo eh. Eh ganda naman yung ginawa natin, sabihin na mapaltik. Uh, yun, mga basir yun, mga gansa. Bayaan mo yung mga gansa. Ayan, maingay yun, mga basir yan, mga gansa, maingay. Walang tulog yan pagkagabi. Lagi lang yan nag-iingay yung gansa. Kaya yun, mga basir yun guys. Maganda na nga yung gawa natin, sabihin pang paltik. <laughs> Ano yan guys, comments kayo guys, anong meaning ng paltik sa mga Bisaya dyan. Uh, nakalimutan ko ng ano ba yung paltik. Tagal na kasi tayo sa Luzon, di na natin alam minsan yung Bisaya. Ang ganda-ganda naman minsan ginagawa natin, sasabihin paltik. <laughs> Kaya <laughs> guys, anong meaning nun?
<laughs> Ito guys, hindi na to paltik. Pagka gumana ito guys, nako po. Burner. Parang burner ng gas stove. Laki guys. four, four and one half inches yung diameter nito. So pag nagliliyab to guys, sakupin lahat yung puwit ng talyasi, ah, talyasi kasi di otso yung ano natin, simber natin. So yan guys, nabuo na talaga. Kunting kulang na lang eh. Yung control na lang dito. May control pa akong ilalagay dyan para mag-function yung lower and upper flame. Ayan guys, yan talaga ka high-tech tayo eh. Mga ano tayo eh. Mga scientist. <laughs> Scientist na palpak guys. <laughs> Oh, yan guys. Pero meron namang gumaya sa gawa natin guys. Oh, <laughs> shout out pala kay paring kay paring Jaime. Gumawa din siya. So mikos-mikos lang, hindi ka nang mapirpik ka na gaganyan bro. Ako nga eh, tagal kong ginawa yung ganong style, disenyo na butas-butas. <laughs> Magastos yun bro. Dami kong nabali na talim. Kaya pag ano lang yun, pag ganun, pang sarili lang, mahirap. Hindi pwedeng pang commercial yun dahil magastos yun. Mababalian ka ng talim na malalaki. Saka matagal gawin. Pang commercial, pang sarili lang. Sa akin nga, hindi ko binibinta yun eh. Pang sarili lang talaga yun.
Basta.
Ito guys, pang sarili lang din.
Pagbuya iti tubo dito balayo.
Pero pag may magpagawa din na special request, special talaga, special price din kasi
Anya? Tubo niyo tatang. Nalawat ako, makita iti bangko pambiyan niya. Nagkakayo nakita iti nanay.
pag natuklasan ko na naman ito guys na sinindihan na ang ganda ng buga ng apoy, aha,
Ha? Saan kayo panagkakasin ni nanay tatang? Ah, di pala ni nanay niya.
para na siyang gasol. Pero mo yung nozzle natin, eh, parang gasol oh.
Kaya ay sigurado ang
Pansinin niyo guys, may butas yan oh. May butas, lusot pa rin.
Anya?
Ito, pag lumusot dito yung apoy, sisindihan niya ito sa gitna kasi kung ganito, uh, matagal na tayong gumagawa ng nozzle, palakihan ng nozzle.
Hindi ito nanay. Kaya,
Pagka malak, sobrang laki yung nozzle dito sa gitna, nagka may puwang na apoy, wala siyang, walang puwersa dito sa gitna kasi dito nga lang yung butas mo.
ay kuna pang iti Kapanan niya nga ron
Naglalayo lang yung, ang buga lang niya dito sa gilid.
Hmm?
Pero nga sa akin ngayon, gumawa ako ng design na ganito para pag lumusot yung apoy dito, sisindihan niya ito sa, sa tuktok.
Kalaon ni kaparparana, nanay. Agawid kayo matlaon tatang.
Kay tuktok, itong center.
Umat ni nanay, ikarkaranak iti palayan.
Magkaroon pa rin ito ng apoy, put, focus pa rin sa puwit ng kaldero. Kaya ang, ang ganda to guys, siguro ang kalalabasan nito.
Nanay. Awa, saan saan pa nagaway?
Ah, uh, mayroong kasi namamatay ito, may control ito.
Makamu kayo tatang. Nagkapulapay ipapalay nanay.
Pag pinatay ito, ito na lang gumagana.
Ipagasa lagi ito palayo, pay kagawid.
Gumagana dito, tapos yung sa paligid dito, paligid, ah, gagana yan.
Ako nga ay nanay, tatang.
Yan guys, kagandahan nito.
Ay dati pagkabot na.
So abangan lang uli. Update update lang tayo kasi sisingit-singit lang kasi ito eh.
Ay, ito wala simple ito.
Yan guys, ang ganda. Yung nozzle nyo guys, walang ganito oh. Walang ganyan oh. Yung sa inyo, oh, sa, sa akin oh, mayroon pang nakausli oh. Oh, mikos-mikos guys, isip-isip oh. Sa akin mayroon oh. Kakaiba, di ba? Oh, yan. Scientist tayo eh. Gusto nating pahirapan eh. Pahirapan gumawa. <laughs> Ayan guys, di ba? Hanggang ganito lang po, update natin sa ginawa nating kalokohan kalan. At saka may project tayo guys, kaya wala, hindi tayo makagawa ng mga kalan natin ng mga nag-order. <laughs> Hintay lang kayo guys kung kailan magka-available ng ano, wala nang ginagawang project. So ito lang po, God bless ating lahat. Salamat sa mga uh, subscriber na unti-unti na pumipindot. Uh, God bless sa inyong lahat. And dito na lang po, God bless.